Hello, mga piggy. Hello, piggy. Wow. Oh, galit ka. Ilan anak mo? 2, 4, 6, 8. Walo yung anak niya. Ang anak na yung piggy ni Papa. Ayan, oh. 1 week pa lang yan. Malulusog lahat. Malulusog lahat yung piggy. Thank you sa mga piggy. Galit siya. Ayaw yata magpalapit ni nanay niya. Piggy, come here. Come here. Halika rito. Halika rito. Uy. Bakit? Yung isa may batik. Mana sa nanay. Yung iba konti lang yung ano. Sila. Pahawak, halika rito, uy. Pakurot. Piggy. Halika rito. Tulog. Tulog. Yeah. Wala pa silang kulungan eh. Wala pa silang kulungan. Dito pa lang sila. Sa ilalim ng puno. Nilagyan lang ng trapal. Ayan, trapal. Bubong. Ayan. Baka mamaya may kainin ng bayawak. <laughs> Kainin ng bayawak to. Sige. Oh. Dikit-dikit sila oh. Dikit-dikit oh. Ay, ito galaan nila. So lang, kailangan itali yan, harangan to. Baka maggala to mga maliliit. Ngayon, dumedede pa kaya hindi lumalayo sa nanay. Diyan pa siya. Ayan. Ano, bye-bye na piggy. Ayan.